Bakit po kayo mismo po hindi kayo napupunta sa lugar?
Hindi pa ho ako magtutuloy at this stage, pero napaplano na rin po ito, Sir Ted.
<clears throat> Opo.
Rest assured.
Opo, sige. Okay, so Sec, ganito po. As we speak now, ilan po ang problemado ang papel at gustong-gusto na po makauwi? Sa bilang po ninyo.
Meron pong around 250.
Mhm.
250 na nandoon pa sa Lebanese immigration. Yung merong maliit na bilang doon sa 250, around 22 ang pagkadinig ko sa ulat ay
Mm.
may mga kaso.
Mm, mm.
But inaayos lang ito doon sa talaan ng Lebanese immigration.
Opo.
But otherwise, it's 250 plus the 256 na may tickets na. So that's around 506.
Mm. Opo, opo.
Alam natin gustong umuwi.
Opo, ito hong may ticket na ano pong airline ito, sir? At gaano po ka-frequent kayo ng biyahe po sa Beirut ditong mga eroplanong ito?
Merong yung national flag carrier ng Lebanon, Middle East Airlines, ang lumilipad po sa ngayon doon.
Mhm. Mhm.
Ang sabi, may isa pang airline na lilipad at the end of the month.
Opo, opo.
Yun po ang lumilipad sa ngayon, pero naibubook po namin sila.
Hindi po ito araw-araw. Opo. Hindi ito.
Araw-araw po ito, Sir Ted. Araw-araw po lumilipad.
Mm, mm.
October 15 up to 28, around siguro mga 12 flights itong tinitignan ko ngayon sa talaan.
Mm. Opo, opo, opo. Hindi pa ho kailangan na tayo mismo mag-charter na ho ng eroplano para exclusive sa mga Pilipino?
Yes, pinaplano na po ito. Merong karampatang anunsyo dito, Sir Ted.
Mm.
Hindi ko lang linalahad sa ngayon.
Okay, sige po.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.